Gapangayo kami sang bulig sa amon di nga sitwasyon subong perte gid kabudlay kay tapos ang amon nga tamburong natabunan. Kung pwede tani buligan niyo man kami, maluoy man kamo.
Samtang nagapasulod kami sa banwa sang La Castellana, diri pa lang sa Sitio Agustina, Barangay Sagang, La Castellana, mga panimalay sa mag-ulutod nga wala man nakaluwas sa hagupit sang Bagyong Tino. Madamol nga mga balas kag dalagko nga mga kahoy ang ginanod halin sa babaw bukid. Kag nakibot man ko diri kay may nakita ako nga tuman gid kadako nga kahoy nga wala na sang panit nga ginanod man halin sa babaw bukid.
Grabe.
Kag timing man samtang naga-cover kita diri amo man ang paglabay sang aton nga mga abyan sa K five News.
Grabe, may balas na di. Oh, paano na di nagka... Hindi nga bagyo, guys, oh. Amo niging ano ini mga balay ni oh. May mga, mga, mga balay na di sang ligad paglabay na mo, no. Subong mo na sitwasyon di oh. Tawa niyo pala, guys, oh. Grabe, oh. Nantawon ta diya sa diri nga part. Oh, grabe may mga balay di nga nagkala ano sa oh. May mga balas na na nga daan, day. O tingalaw ka nga may mga balas na, no. Ginanod lang ni ka ba ang balas ang pwerte, oh, grabe. Guys, ang mga balas ni oh, nga nakita nyo, ginanod lang ni. Kabaha, no? Pagka during uh, Bagyo Tino bala, di may isa pa di kabalay nga naka ari naka-survive siya, oh. Pero diri oh, pwerte, oh. Grabe. As in. Oh. May mga balay na di damo-damo na di balay sa una eh. Paglabay up ang ligad eh, paglabay namon. Pero sabang puro na balas oh. Oh, mga kahoy oh. As in puwerte. Grabe. Ara inyo pa na di balay oh. Grabe oh, may isa ka balay nga nabili na ri oh. Ilaman na ni Manang oh, pero ang balya ko may mga balay pag ginadi nga iya sa mga manghod niya, utod niya. So may balay to nga isa, medyo bakod-bakod kay simentado, no? So pero grabe. In, hindi basta-basta gindala di sang bagyo oh. Tanan oh, duta, tanan. Grabe oh.
Swerte. Ang balas, ang balas, hindi basta-basta ang duta. Ginpalin.
Nang gapanawagan ko na sa amon nga municipal mayor, gapangayo kami sang bulig sa amon di nga sitwasyon subong, perte gid kabudlay kay tapos ang amon nga tamburong natabunan. Kung pwede tani buligan nyo man kami, maluoy man kamo. Mga kabataan man kami nga daan.
Ah, ano ganing ang lugar mo?
Ng Agustina, Sitio Agustina, Barangay Sag-ang, La Castellana.
Sakop sang Okay. Sige, sige, salamat.
Thank you.